Hello! At ito na nga po ang aming baby girl ay nakatanggap ng kanyang school allowance. At nagyaya nga, pagkatapos namin bumili ng bag sa National Bookstore, ay nagyaya nga siya na pumunta ng Mall of Asia daw. Kasi may hinahanap daw siya na pistachio flavor na hindi niya makita sa ibang store. Kaya dito daw po kami pupunta, dito niya daw yun mabibili. At ang gusto niya kasi yung malaki. Kasi dati, meron siyang in-order sa online na super liit
Ang dumating sa kanya. So, ang gusto niya yung malaki. At ito na nga, dumiretso na kami dito sa supermarket. Iniwan namin yung motor doon sa school kasi hindi nga pwedeng tatlo ang nakasakay sa motor. So, iniwan namin doon sa school. At ako ay nag-commute, silang mag-ama ang sumakay sa motor. So, ayan na nga, nandito na kami sa loob ng hypermarket para hanapin ang kanyang hinahanap na pagkain. Diyos ko po, akala mo, daig pa yung naglilihi. Grabe, super hanap niya talaga yung pagkain na yan. Kaya hindi siya na-satisfied hanggat hindi nahahanap yung pagkain na yan. Kaya ikot-ikot kami dyan kung nasaan na ba yan. At eto na nga, ayan na. Malapit na ata naming makita ito. Ikot-ikot. Asa na siya? Ayan. Nakikita nyo guys? Oh. Binilisan ko na nga lang yan guys para hindi naman tayo masyadong matagal at baka mainip na kayo ng kakapanood dyan. At ayan na nga, lakad-lakad pati ang kanyang tati. Magkasunod sila dyan. Ayan, kumuha na sila. Akala mo naman ang dami ng pamimilihin, no? Oh, nilagay na kaagad yung binili naming bag sa National Bookstore. Ayan. Ikot. Ayan, at napadaan nga siya dyan sa pansit canton. Gusto niya yung pansit canton na maanghang. So, ayan, kumuha siya ng isang balot dyan. Nakakatuwa lang to guys. Alam nyo ba? Tinuturuan ko talaga siyang mag-budget ng sarili niyang pera para matuto siya na ano lang ba ang dapat bilhin. Dapat maging aware siya sa mga price na binibili niya, hindi yung bunot lang ng bunot. Kailangan alam niya paano mag-budget. At the same time, mga kahalakhak, dapat inaalaw nyo rin ang mga anak nyo na bigyan ng pera at mamili sila. Pero sasamahan nyo rin, i-guide nyo rin sila para sila yung mamimili at mag-budget ng sarili ng pera. At the same time, isa ito, ayan na, nakita niya na nga guys yung hinahanap niya. Ayan po yung hinahanap niya. Ayan, ang gusto niya kasi ay malaki. So ayan na, tuwan-tuwa na siya dyan at nakita niya na yung malaking Flavor ng pistachio na hinahanap niya. Kasi yung chocolate na tikman niya na daw yon. Ayan, at nakikisali pa nga ang kanyang daddy sa pagsha-shopping. Ayan na guys. Ayan, makikita nyo dyan, may binabalik siya, may kinukuha, may binabalik. Kasi nga binabudget niya ang kanyang pera. Nagtuturo pa siya sa price. Kino-compare niya yung price ng bawat items, mga kahalakhak ko. O diba? Isa yan sa technique din natin, mga mommies, na mga kahalakhak ko. Para hindi nila namamalayan na tinuturuan na rin natin sila sa mathematics. O diba? Yan ay isa sa strategy na mas engaging pa siya. Okay? Na hindi nila alam, tinuturuan na rin natin sila na mag-math, diba? Oh. Ayan, nakikipag-usap siya dyan sa akin, magkano na daw ba lahat ang nakuha niya. Baka mamaya sumobra na daw sa kanyang budget. O, diba? Panay ang tingin niya talaga sa laman ng kanyang, oh, binalik niya yung isa. <laughs> Ay, nakakatawa naman talaga itong aking anak na to. Yan ang nakakatawa sa aking mga anak, mga kahalakhak. Kasi hindi sila lumaki sa luho, hindi sila lumaking demanding. Nag-aantay lang talaga sila kung bibigyan sila o hindi. Ayan, nagtuturo siya ng presyo guys. Nakita nyo yan kung paano siya mag-budget. Pag hindi niya na ano at nalaman niyang medyo mataas yung presyo, hindi niya yan kukunin. Hahanap na lang siya ng iba. O, diba? Ganyan dapat. Dapat habang bata pa ay aware na sila sa pagbabudget, mga kahalakhak. Ayan. Sige, pinagbigyan ko siya dyan kasi pera niya naman yan eh. Basta sabi ko, kailangan sa budget mo, may matitira ka pa rin pera. Hindi pwedeng uubusin mo lahat. At yung mga pagkain binibili mo ay hindi mo uubusin sa isang araw lang. Titipirin mo yan para everyday meron kang kinakain na mga gusto mong pagkain. Ayan na nga, ikot-ikot. Oh. Ayan. So, ayan yung mga napapamili niya guys. Mga ano lang naman yung mga kinukuha niya. Yung mga talagang, yung gusto lang talaga niya. Hindi siya yung tipong pupunta sa mga mamahalin o hindi siya yung tipong pupunta sa ibang mga items na pupunta sa damit, mapupunta. Pag ang focus niya lang mga kahalakhak ay sa pagkain. Sa pagkain lang talaga kami umiikot mga mamis. Di ba may ibang mga anak na ang focus mo dun ka lang sa mga bilihin ng mga pagkain. Tapos pag nakakita sila ng mga damit, ng mga sapatos o kung ano-ano, Pupuntahan nila yan, 'di ba? Magpapabili sila. Ang mga anak ko, mga kahalakhak, hindi po ganyan. Talagang doon lang sila nakapokus sa kung saan dapat sila pumunta. Ayan na nga, at nandito na kami sa likod ng Mall of Asia para dito naman kami mag-relax kasi yan ang gusto niya. Pumunta daw naman kami dito mag-relax-relax at naglalakad-lakad nga siya dyan, patingin-tingin lang siya dyan dun sa mga may stuffed toys. <laughs> Ayan lang siya. Sige lang, mag-enjoy ka lang. Andito lang kami. Oh. Diba? Meron nga kami diyang nakuhang pwesto na may table. Yun maganda dyan sa likod. Actually, pero hindi naman yan para sa karamihan. Tsamba na lang pag natsyempohan mo walang tao dun sa table, makakapag-table ka. Pero kung hindi, may mga grass dyan, bermuda, na pwedeng dyan kayo humiga-higa o mag-picnic ng inyong mga pamilya. Ganyan lang mga mi. Diba? Ayan na nga at kumakain na si Kamahal. At ito naman, pabalik-balik naman to. Hindi ko maintindihan kung saan niya ba gustong pumunta. At ito na nga, sabi niya, punta daw kami dun sa may dagat. Actually guys, nakakalungkot no, kasi makikita mo dyan, may tinambak na silang mga lupa na may tatayo na siguro dyan. Pero nakakalungkot kasi unti-unti nang natatabunan yung dagat dito sa likod ng Mall of Asia. Ayan na nga, tumalon pa ako dyan sa seawall. Ayan. O, di ba? Ang ganda dyan guys. Nakaka-relax talaga pag nandyan ka. Nakikita mo lang yung dagat, yung bundok, yung simoy ng hangin. Nakakita ka ng mga bangka, barko, ganon. Ayan. At kumain na nga ako ng butchi ko, yung kaisa-isang kinuha ko doon sa supermarket. Sabi ko doon sa anak ko, pwede ba? Nirequest ko pa sa kanya kung pwede kumuha ako ng butchi. <laughs> Pwede ba isama doon sa budget niya? Okay naman daw. Ay nako, nakakatuwa. Ayan, at nagpiknik-piknik na kami tatlo dyan. Ayan, kain-kain. Diba? Minsan mag-relax-relax din tayo. Pwede naman nating isingit, mga kamrek. Kung mga kahalakhak, kung kaya dapat lagi nating bibigyan ng time, 'di ba? Minsan naalala nyo, sabi ng anak ko, hindi na siya nakakain sa labas. O ayan, literal na nasa labas kami kumakain ulit. <laughs> Pero at least, gusto niya lang ganyan eh, lumabas lang. Oh, para makapag-enjoy-enjoy siya. Kasi pag nandito talaga kami sa bahay namin dito sa Cavite, di talaga kami lumalabas. Nasa loob lang po talaga kami ng bahay, mga kahalakhak. Never kaming nangangapit bahay, tumatambay sa labas. Kahit sa labas ng bahay namin, hindi po kami tumatambay. Bye!